Good day everyone. So hindi naman siguro lingid sa inyong kaalaman o hindi pa kayo huli sa balita. Sino nga ba si Ambiiyah or Ambiiyah? Sino ang babaeng ito na kinagigiliwan ng mga netizens ngayon sa kanyang viral video? Ayon sa aking nasaliksik, si Ambiiyah or Ambiiyah ay hindi po siya Pilipino or hindi siya Pinay. At hindi rin po siya Koreano or Japanese. Ayon kay Ambiiyah, may mga post siya sa kanyang Instagram na heto nga po yung mga post niya at nagpapasalamat siya dahil sa mga kaibigan niya. Nagkaroon siya ng madaming kaibigan dahil sa kanyang ginawang kalaswaan at ito nga ay nagtrending sa social media. Ang sabi ni Ambiiyah sa kanyang post sa Instagram ay ganito: "Thank you so much everyone. I made it. It was a long journey, but we all made it. I made new friends, met new friends, and so much more. I could not made it without you. Thank you guys." So si Ambiiyah ay ginawa niya yung video yon dahil gusto niya lamang magkaroon ng madaming friends. Nagpapasalamat siya sa lahat dahil dumami yung kanyang subscribers o kanyang followers sa kanyang social media accounts. Si Ambiiyah ay isang, hindi siya bata kundi matanda na pala itong babaeng ito. Pero mukhang bata nga lang. Si Ambiiyah ay isang kinagigiliwan ng mga netizens ngayon na nag-viral ang kanyang video na kanyang namalaswa at kinagigiliwan ng mga kalalakihan.